Yun mga idol, busy-busy na kami sa pagluluto. Oh. Chicken apritada. Hmm, apritada mga idol, oh. Hmm.
Ah,
Oh. Chicken apritada. Ay mga idol, ang ganda ng view, oh. Manghuli tayong dalag, oh. Ano? Magluto tayo mga idol. Chick, ano, chicken apritada. Parang naman <laughs> apritadang baboy. Siyempre, kaldereta yun mga idol. Oh. Good, sarap mga idol, sarap, sarap. Panalo. Oh, tikman mo ba yun? Tikman mo kung papasa ba sa pagluluto ko yung ano. Shout out, shout out, shout out, shout out mga idol. Salamat po sa inyong subscribers, salamat po sa inyong mga followers. Salamat po. Sana patuloy niyo po akong suportahan para marami tayong malalapagan, marami tayong mababakasan mga idol. Maraming salamat mga idol. Ayan mga idol, oh, ang dami natin, ang dami yawi na ano dito. Oh. Hmm. Dito yung harvest mga idol sa pispan. Siyempre, pispan di sa ilog. Sa pispan tayo nag-harvest, hindi dito sa ilog ha. Ayan oh, may ilog kasi dyan. Dito tayo nag-harvest oh.
Balong! Pakitapon mo! Kunin namin si Baby. Hawakan mo lang to, oh!
Bayaw, tama mo nga bayaw kasi nag-tayo.
Eh, ano mo dyan? Eh, tapon mo!
Idol.
Yan na yan?
Ano? Yo mga idol, basta kayo dyan. Magluto tayo ng apritadang manok.
Kaya sa ulan dito lang.
Ay, mga idol, ang dami na, ang dami na nating niluto. May igado, may apritada, may adobong baboy, meron pang chicken curry. Mm. Ayun oh, mga idol oh.
Ah. Ay, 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 ay,
Ganda ng view mga idol, kalakay. Mm. Ito yung mga kasama ko nagluluto. Dalawang bayaw ko. Mm. Isa pa, isang bayaw ko.